Doon papunta yung mga sasakyan mga ka-explore.
Oo.
Yung kotse, yung motor at yung... Ano kayang meron dyan sa tuktok bro, no?
Kaya nga, alam, alamin natin kasi hindi ko, hindi ko, hindi ko rin alam.
Ayun, no? Alamin natin. Ano man, man, ano man, tingnan mo rin sa likuran palagi ha.
Hmm.
Baka may sumusunod sa atin. Tara.
Parang hindi ko na alam kung saan tayo patungo ngayon. Iba talaga mga, mga kabit kapag yung katawan mo kargado ng uh, anong pangalan bro? Hangin?
Oo.
Tagalog na bro. Parang hindi ka kakapuyin.
Tahimik dito bro.
Shout pala kay Ma'am Rowena, yung nanawag kanina. Shout po. Maraming salamat po sa pagsuporta.
Saan na, saan na kaya napunta yung mga sasakyan?
Saan na patungo tayo dito?
Malinis yung ano bro.
Malinis no?
Meron siguro na, nagsasaka dito bro.
Siguro.
Ayun no? Tinatabas yung damo. Merong nagsasaka. Baka ano bro. Merong nakatira dito bro na tao.
Siguro.
You know? May mga tanim pang.
Uy!
Oh. Ala, ala.
Palasyo bro!
Ha? Ano?
Iyo pong, ano?
Saan nakita mo? Saan?
Parang palasyo.
May palasyo?
Iyo po, iyo, iyo pong ispat mo bro.
Ha? Saan?
Hindi na, hindi na.
Ha?
Ito ko na.
Saan banda?
Yun, parang kumikidap-kidap. Nandito tayo sa bundok.
Ha? May ilaw?
Oh, ayun oh. Isum ko bro. Ah, tingnan mo bro.
Ay, ayun. Ala.
Hmm.
Ay, ilaw nga.
Oh, bro.
Hindi, hindi lang ako sure bro kung malinaw sa camera ko.
Ano? Ano, huh? Yun oh.
Nakikita sa camera mo?
Oh.
Hindi, ano, malabo sa camera ko bro. Malabo sa camera ko. So, uh, panoorin niyo po doon sa sa video ni Mang Kiting kasi malinaw sa kanya yung may, may mga ilaw talaga nakikita namin.
Padulta, padulta. Makita. Ayun.
Hindi lang ako sure dito sa camera ko, parang malabo eh.
Hmm. Papadulta mo konti.
Ha?
Dito Para ma, ma, makita na baka ma, biglang mawala.
Palapit tayo? So, lalapitan na, maghanap kami ng magandang pwesto.
Baka biglang mawala ba? Parang palasyo ng mga ano.
Ha?
Kanto. Yung parang kubo ba?
Ayun, ayun.
Ha? Saan ba? Nakikita mo?
Yun o. Maganda. Maganda tingnan o.
Ha?
Yung parang Christmas light.
Ha?
Tingnan yun o.
Uy! Hala? Uy! Parang Christmas light, bro!
Ano, maganda.
Uy, ano ba yan?
Dito tayo sa bundok, wala namang ilaw dyan.
Ha?
Walang kuryente dyan o.
Uy, parang Christmas light. Ayan, no?
Iba-ibang color.
Ma, ma ano ba? Maliwanag sa camera mo?
Ano, maliwanag.
Tingnan ko nga. Ay, may may na. Ha?
May ilaw, may ilaw. Ano?
Ala, meron nga.
Hmm. Ay, maliwanag.
Ayun, no? Parang Christmas light, bro. Parang Christmas light.
Maliwanag, ano?
Ala.
Iba-ibang color, bro.
Uy, ano ba yan?
Ano ba yan?
Ala. Uy.
Nandito tayo sa bundok.
Ha?
Nandito tayo sa bundok.
Uy. Ano ba yan? Anong ilaw yan? Kita natin, bro.
Kita natin baka biglang mawala.
Ah, hirap pa ng daan dito. Mm. Uy, hala, hala, hala. Bro, yung helicopter, bro.
Saan, saan?
Ha, nandito sa, hala, hala. Nandito sa, ano natin, taas.
Hindi nakikita, bro. Tunog no.
Hala, uy.
Hangin lang.
Uy. Uy, magpakita ka helicopter. Putik tiil. Uy. Hala, hala. Uy.
Ay, bro, yung ano bro, mga lubig, gumagalaw kapag may helicopter.
Uy. Ha? Mahanginan talaga yung lubi, oh. At yung saging. Uy. Hala.
Ayun.
Uy.
Ayan.
Hala, humina yung tunog ng helicopter, bro.
Yung mahina.
Nawala. Nawala yung
Yung mahangin na po yung ano, naiwan.
yung ilaw.
Naiwan.
Uy.
Wala, nawala. Nasaan na bro?
Bro. Wala na yung ilaw, bro. Uy.
Naku.
Sana ba yun?
Ngayon lang tayo bro. Naku mga kaidol, biglang wala yung ilaw.
Ano ba yung nag... Parang Christmas light kanina, bro?
Oo.
Uy.
Nasaan na yun?
Uy. Dito yun eh.
Huh?
Dito yun.
Yan, yan. Bigla natin nakita bro.
Oo.
Yan.
Ano ba to? Nasaan na yung Christmas light? Parang Christmas light.
Wala pa.
Hala.
Bigla.
Ano yun? Grabe. Hmm. Hala, bro. Yung eroplano, bro. Uy. Lala. Uy. Lala.
Para papunta sila lahat doon. Parang pa doon yung direksyon nila. No?
Baka may ma, baka na ano bro, baka may ano dito, may palasyo.
Napansin mo? Ha?
Palasyo may kan.
Anong palasyo? Puro lang kabundukan dito bro. Yun no?
Oo nga, kasi kasagaran sa, talaga sa ano bro, sa mga engkanto, nasa bundok yan ng ano.
Ganun ba?
Maganda yung mga palasyo ba?
Uy.
Kasi para kagaya ng Biringan ba, bundok yan.
Bundok?
Pero pag tingin mo, malaking syudad.
Bro, marami akong nabasa doon sa nag-comment bro na baka daw biringan yung napasok natin.
Oo. Kaya nga eh, kasi nandito may nag-comment din sa ano natin video, sa video ko.
Ang ano bro, yung sinasabi nila na biringan daw yung napasok natin, pero habang na mag-explore naman tayo, wala naman tayong nakikitang kakaiba sa paningin bro.
Malaking kahoy no.
Na, parang normal lang, nasa al,
Oo nga. Parang sa, sila lang yung nakakita sa mga video no.
ano lang naman, no, mga puno kahoy, ganun lang naman yung nakikita natin.
Oo. Pero sila mayroon talagang makikita sa ato, sa mga video natin.
Sabi nila biringan daw, pero uh, sa, uh, sa palagay ko bro, hindi tayo nakapasok ng biringan kasi normal lang naman yung na, napapansin natin sa paligid, maliban lang dun sa mga tunog ng sasakyan.
So kayo lang po yung husga mga kadol kung ano po yung makikita niyo sa hmm, normal lang tayo dito sa bundok. Nakikita. Oo.
Sabi, nasaan na yung parang Christmas Christmas light?
At kagaya ngayon mga kadol, yung Christmas light biglang nawala.
Nasaan yung parang Christmas light?
No?
Uy,
Kaya na.
pinagtataka ko bro, yung helicopter at yung eroplano.
Aeroplano.
Saan na? Wala tayong makita.
Yung aeroplano at saka helicopter, hindi ko talaga yung mag ano kasi lumipad yan. Yung barko kanina at saka yung kotse.
Uh, uy, yung barko at yung kotse.
Grabe.
Yung kotse kanina doon, oh. Ah, paakyat dito, paakyat din dito.
Mm-hmm. Kaya dito.
Muntik pa kaming ma, ano ron, masagasaan. Pero wala namang kalsada at paakyat pa at mahirap pa yung daan.
Lah, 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 lah. Biglang gum, biglang guminaw.
Napakalamig na ng ano, ah, hangin dito. Grabe na to. Uy. La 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 la. Ano, may nakakita ka bro?
Mayroon, maliit oh.
Ha?
Parang lumipad ba na maliit.
Ano yan? May lumipad?
Yung may ilaw.
Ano ba? Ano ba yun?
Biglang nawala naman. Iwan ko.
Saan banda yan?
Ano? Ano yun? Doon, doon man daw.
Doon? Baka yun yung, baka yun yung parang drone na narinig, narinig natin kanina.
Parang, kaya nga. Yung sabi mo parang U F O.
Oo. Pero yung mga kaibigan natin, ano, alien, uh, matagal na yun. Nakauwi na sila.
Hmm, tagal na yan.
Natapos na yung ano nila, problema nila dito.
Oh, guminaw ba? Yung nakita natin ng Christmas light ba?
Mm.
Dito yun oh. Doon oh. Biglang nawala. Parang palasyo bro no?
Mm.
Maliit na kubo ba?
Nawala yung ano, yung, yung parang Christmas light.
Oh.
Ano yung lumipad bro?
Ano yung kwaknet?
Ah, paniki.
Paniki.
Paniki oh.
So, saan na yung parang Christmas, ano, yung, ano, hindi, yung, yung mga, oh, hala, uy bro, kotse bro, kotse, uy, tabi, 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 uy, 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 bro, papunta dun bro, papunta dun, uy, hala, galing dun yung kotse bro, uy, ano ba yun?
Nasaan na yung Christmas light? Tunog ng helicopter. Dapin bro, dapin. Sakto-sakto talaga ito. Yung daanan. Ito bundok naman ah.
Paano makakadaan ni bundok to? Hala, ano ba yun? Daan to bro, pero hindi pwedeng dumaan yung kotse dito bro. Ha?
Dito bro, dito.
Oo, oh, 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 motor, may motor. Hmm.
Yung parang ito yung motor yung dinaanan natin kagabi.
Uy, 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 oh. Hala? Oh. Hala.
Yung motor kagabi.
Bro, doon yung mga direksyon nila bro, papunta sila doon.
Yung motor kagabi.
An oo, yun yun.
Yun, yun bro. Yun.
Ayun oh. Ano kaya, ano, ano kaya ibig sabihin nun? Grabe, ano ba to?
Bro.
Ha?
Baka totoo yung, di ba, nadinig yung boses natin na dumaan yung hari.
Oo.
Yung kagabi.
Ah, yun, oo.
Baka, baka inutusan sila ba no mag, ano, mag, magrunda?
Yun, yun. Siguro.
Ano kayang mayroon dito bro? Ano kayang nangyari dito sa ma- bundok na ito?
Yan yung hindi ko masagot bro. Oh. Grabe, si, si, ano, parang siya talaga yun uh, kagabi bro.
Oh, siya yun.
Siya yun. Doon galing oh. Ha?
Hmm.
Ano yun? Ha? Ano yun bro?
May dito ano?
Ha?
Parang may kapakapa.
Wakwak? May wakwak ba?
Parang wakwak na.
Uy. Tara bro, tara bro. Susundan natin tong direction bro. Sana papanda yun. So mga ka-explore no. Susundan natin yung ano. May aso bro. May aso, may aso.
Ano yun bro?
Hmm?
Ano yun?
Aso?
Aso? Saan banda yun?
Parang may parang bahay dito.
Ha? Aso talaga oh.
Aso.
Yan oh. So, nalubat na yung flashlight ko.
Ha? Lubat?
Yung flashlight ko nalubat na. Magpapatay. Oh. Lala. Grabe yung aso na yun ah. Saan banda yun?
Wala. Parang may nakaharang daan.
Ha?
Ano yan?
Ano yun bro?
May nakaharang.
Ha?
Kahoy pala. Dito yung patungo bro, ha?
Oo. Ano ba yung mga aso na yun bro? Ala, baka alaga yan nila bro.
Kaya baka aso ang engkanto ng aso ng engkanto. Yan, delikado kapag makakagat tayo. Ano?
Ano meron dyan?
Patag mga tayo bro.
Ha?
Malaking wanang. Patag ba?
Tatag. Parang nandito yata tayo sa tuktok bro.
Ano? Malaki yung ano.
Ay, malaking daan dito. Malaki yung daan bro.
Ano ba? May mga ilaw dun eh.
Malaki. Ha? May mga ilaw pa doon, no? Malaki yung daan dito. Uy, hala na. Uy, bro. Tabi bro, tabi bro. Maraming sasakyan bro. Ha? Maraming sasakyan. Ha? Uy. Hala. Uy. Hala, madaming sasakyan. Maraming sasakyan bro. Uy. Hala. Oh, may mga dumadaan bro. Meron din mga motor. Uy, ano ba to? Hala. Ay, atras ano, ano, parang highway. Parang highway. Highway ba to? Ayan, oh. Parang highway. Ha? Ayan, oh. Ano? Maraming dumadaan talaga bro. Ayan, oh, rinig na rinig ko.
Ano ba kaya tayo lang?
Yan, yan. Sigurado, sigurado nalinlang tayo nito bro kasi wala naman tayong makikita bro. Ayun, oh, maraming dumadaan talaga bro.
Kaya,
Ano siguro, ano yun?
diba?
Maraming sasakyan. Ano, parang highway talaga bro. Highway talaga to. Highway. Uy, tabi bro. Lakas ng, lakas ng takbo, baka masagasaan ka dyan bro. Tabi, tabi. Uy. Baka masagasaan tayo. Patayin mo na natin yung ilaw natin bro. Baka no. Malata tayo bro.